May unsolicited advice si Senate President Juan Miguel Zubiri kay Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng bumaba nitong approval rating sa latest survey ng Pulse Asia. Ayon sa senador, panahon na para sibakin ng presidente ang mga underperforming na miyembro ng kanyang gabinete na hindi naman nakatutulong kundi nakapeperwisyo pa. Sinabi ni Zubiri na kung siya ang tatanungin, ang payo niya kay P B B M ay crack the whip o latiguhin na at palitan ang mga underperforming cabinet officials na dahilan ng pagtaas ng mga bilihin, partikular na ng bigas. Hindi tinukoy o pinangalanan ng Senate President ang mga miyembro ng gabineteng dapat nang alisin, ngunit tatlo o apat na ahensya ng gobyerno ang dapat umanong tignan dito. Bukod sa mahal na bilihin, ilan sa mga isyong sinasabing nakaapekto sa ratings ni P B B M ay ang sitwasyon sa West Philippine Sea at ang confidential funds ng ilang ahensya ng gobyerno. Sa third quarter survey ng Pulse Asia, bumaba sa sixty-five percent mula eighty-four percent noong June survey ang approval rating ng presidente. Ngunit si P B B M hindi na nagulat sa pagbaba ng kanyang approval rating dahil naiintindihan niya umano ang sentimiento ng publiko na apektado ng patuloy na pagsipa ng presyo ng mga bilihin.
M B C Network News.